Mga kabarya, may ibabahagi na naman ako sa inyo. Nakahunt po tayo ng isang lumang Taiwan dollar. Yan po ang topic na pag-uusapan natin pagkatapos lamang po ng aking maiksing intro. Magandang araw po sa inyong lahat, lalo na sa aking mga kabarya at kapwa kolektor. Sa lahat ng senior citizen at mga silent viewer, maging sa mga kaibigan natin dyan, magandang araw po. Mayroon po tayong bagong hunt ngayon, itong lumang Taiwan dollar. Pag-usapan po natin. Sa harapang bahagi po ng baryang ito ay makakita tayo ng isang plum blossom sa kanyang bandang gitna. Kung tawagin yan ay Prunus mume. Tapos po ay may petsa sa ibabaw, tsaka yung bank name sa ilalim. Ang script po na nakasulat sa ibabaw at sa ilalim ay Chinese lettering, na ang kahulugan po yung nasa ibabaw, Republic of China, year fifty-nine. Yan po, ganyan na po katanda. Tapos po, yung salitang Taiwan Bank. Yan. Sa reverse na bahagi naman, makakita tayo ng orchids. Ayan po. Simpleng-simple ang pagkakadesign ng kanilang pera. Orchids. Tapos po, may Chinese character na naman. Ang ibig sabihin po niyan ay one dollar. Ayan po. Napakaganda ng kanilang coin kahit na simple lang ang pagkakadesign. Ang edge po niyan, ayan, makikita ninyo, reeded. Reeded po yan, oh, ayan, oh. Ginawa po ang barya na yan sa dalawang pagawaan ng barya. Ang una po ay sa Central Mint of Taiwan sa Taoyuan, Taiwan. Yung pong pangalawa ay sa United States Mint of Denver sa United States of America. Yun nga pong barya na yan ay nanggaling sa bansang Taiwan. Ang panahon po, Republic, magbuhat nineteen forty-nine hanggang sa kasalukuyan. Standard circulation coin po yan. Ang taon po sa kanilang kalendar, forty-nine to sixty-nine. Samantalang sa Gregorian calendar ay ang katapat po niyan ay nineteen sixty to nineteen eighty.
Kasi ang ginagamit po nilang kalendaryo, Chinese Republican. Ang value po niyan ay one yuan. Kung itutumbas nyo sa Philippine peso, one peso seventy-five centavos. Ang currency po nila, new dollar. Ang komposisyon po niya, nickel brass. Tumitimbang po ng six, six gram. Diameter niya, twenty-five millimeter. Ang kapal po, one point seven millimeter. Yan, ang hubog niya, bilog. Milled ang technique na ginamit, middle alignment ang orientation. May number po na N number one two seven four at reference number na Y number five three six, school number six para po sa kanyang pagkakakilanlan. Dito po sa Numista ay may mga presyo na po para po sa taong, ah, nineteen sixty. Yan po, kamukha nung ating barya. Ang good po niyan ay thirteen pesos. Yung very good, thirteen pesos din. Ang fine, thirteen pesos din. Ang very fine, thirteen pesos. Yung extra fine po, sixteen pesos at yung almost uncirculated, twenty-one pesos. Samantalang yung uncirculated ay twenty-eight pesos. Para po sa taong, uh, year fifty-nine o nineteen seventy, yung pong fine ay fifteen pesos. Very fine po, sixteen pesos. Extra fine, forty pesos. Almost uncirculated, fifty pesos. At yung uncirculated po ay eighty-five pesos. Yan po ang nakalagay na presyo dito sa Numista. Dito naman po sa eBay ay may tatlong presyo po yan. Ang una po yung para sa nineteen sixty. Ah, ang presyo ay three point nine nine dollar. Yung pong sumunod ay para sa nineteen fifty-six. Nagkakahalaga po ng five point nine five dollars. At yung pangatlo, naka-grade na po yan at naka-slab, uncirculated po. Nagkakahalaga po ng thirty dollars. Yan lamang po at wala nang iba. At bago po ako matapos sa aking content ngayong araw, gaya po ng dati, salamat po ng marami sa inyo, sa inyong walang sawang pagsubaybay sa aking channel. Shoutout po sa lahat ng aking kabarya at kapwa kolektor. Shoutout po sa mga senior citizen at mga silent viewer, maging sa mga kaibigan natin dyan. Pati na rin po sa mga subscriber na unti-unting nadagdag sa aking channel. Shoutout po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Walang tigil at walang sawa po ako nagpapasalamat sa inyong lahat pagkat nandiyan kayong palagi at nakasubaybay sa aking channel. At sa huli ay masabi kong mabuhay tayong lahat.